Derek Ramsay may pahabol na birthday celebration para sa anak na si Baby Lily. May sweet na sandali ang mag-amang Derek Ramsay at Baby Lily matapos silang magkita kahapon. Ayon kasi sa mga ulat na hindi niya kasalukuyan kasama sa iisang bahay ang kanyang mag-ina. Pero si Ellen di niya dinadamay ang bata sa di pagkakaunawahan nilang mag-asawa. Kaya si Derek ay malaya siyang hiramin at makasama ang kanyang anak na si Lily. Sa video na ibinahagi ni Derek sa kanyang Instagram, makikitang karga-karga niya ang kanyang anak habang sunod-sunod itong hinahalikan. Halatang miss na miss ni Derek ang kanyang munting prinsesa. Hindi napigilang maging emosyonal ng aktor na si Derek sa kanyang pahabol na selebrasyon ng kaarawan ng anak na si Baby Lily. Sa caption, isinulat ni Derek ang salitang "best feeling in the world" na kapag kasama niya si Baby Lily ay napakasaya niya. Marami naman nakapansin na suot pa rin ni Derek ang kanyang wedding ring, bagay nagbigay ng pag-asa sa marami na patuloy pa rin niyang sinusuyo ang asawang si Ellen Adarna. Umaasa pa rin ang netizens na maaayos pa ng dalawa ang kanilang relasyon. Ibinahagi naman ni Derek ang isang larawan na may pahabol siya sa unang kaarawan ni Baby Lily. Makikita siyang may hawak na birthday cake na parang kinakantahan niya ang anak ng happy birthday. Sa caption naman, isinulat ni Derek ang muling pagbati. "Happy birthday again, my Lily Del," saad ni Derek. Makikita sa larawan na ito ang ngiti ni Derek habang pinagmamasdan si Lily. Maraming netizens naman ang nagpaabot ng kanilang suporta at papuri sa aktor sa pagiging mapagmahal na ama kay Baby Lily.
Tulog ulit.